<laughs>
Pangit.
Mag-subscribe ka sa akin para makikita mo yung ano.
Subscribe.
Oh, mag-subscribe ka kapag may cellphone ka ng bago. May YouTube ba yan?
Wala eh. Wala nga TikTok.
Oh! Sorry!
Wala nga TikTok eh.
Ah, wala. Pag nakabili ka, tingnan mo doon. Para pag halimbawa makauwi ka sa inyo, oh, hala! Si Ate Karen! Ah! Hala! Oh. Hala, si Savannah, malaki na! Diba? Dito yung bahay. Ito yung ano, nilipatan namin. Dito yung kasamahan namin dito. Oh.
Samahan ng pugi.
Oh, kasama ng pugi. May ginagawa pa kasi sila kaya hindi mo na siya pwedeng dalhin sa bahay ng amo nila.
Na.
Oh, dito kami nakatira. Kaya alam mo, palagi nauubos load ko eh. Kay naubos sa ano, sa high eh. Hindi pa kami kumain kasi yung kusinero namin nandoon.
<laughs>
Paano? Yung amo nila, tagal. Saan daw nagpunta amo ninyo? Ba't ngayon lang sila dumating?
Doon sa kabila eh. Yung nagpagawa sila.
Paggawa sila na?
Doon, yung Dos Andanas. Dalawang palapag. Yung ginawa.
Ah, sabi niya, maya-maya nandiyan na siya. Tapos, anong oras na yun?
Oo nga eh.
Alas 7 na dumating.
Kahapon yun eh.
Mahirap talaga pag sabing maya-maya ka na, maya-maya, tapos, oo ay! Yung ninang mo.
<laughs>
Hindi pa kami nakakain.
Wala na. Gutom yung bitok ko.
<laughs> Gutom na bitok niya. Tignan mo yung YouTube pag may cellphone ka na.
Oh, may bago na.
Bye, guys!
Bili talaga ako.